Hi guys! Hansley Thatas here again, again, again. Ah, ipapakita ko po sa inyo yung minarkot namin na rubber plant. Ah, nakaano na yata kami, isa, dalawa, tatlo na po. Eh, noon, di ba maiksi, ah, ano lang siya, tawag nito. Eh ngayon, mahabang mahaba na talaga at buhay na buhay na. Tapos yung minarkot namin, nung namar, minar, ano yun, namarkutan namin, umiksi. <laughs> Pero, marami naman, maraming tumubo. Ito, ipapakita ko po sa inyo guys, ha? Ito siya, oh. Di ba dati, napaka ano niya, napaka, ang tawag nito, hanggang dito yung ano niya. Eh ngayon, ah, pinutol ko, tatlo na siya. Tapos tatlo ng, tatlo na ang nakamarkot. So, yung tatlo na yon buhay na buhay na. Tapos, tumubo naman siya ulit. Di ba? Tingnan, tingnan niyo po, ang ganda. Ito yung pinaka-main. Hmm. Akala ko dati hindi mabubuhay, pero nabuhay pala talaga. Sa umpisa pala, ilalagay lang dun sa malilim, huwag paarawan. Kasi pag pinapaaraw mo, naku, hindi siya mabubuhay. Kailangan siguro hanggang isang buwan ilalagay dun sa ano, malilim. Hindi muna i-expose sa sun para hindi siya mamatay. Kaya yun ang ginagawa ko. Pag mamar nung minarkot ko ito, pinutol ko, nilagay ko sa ibang lagayan, at nilagay namin sa malilim na lugar. Hindi ko pina-expose sa sun. Sige guys, ipakita ko sa inyo ha, yung minarkot ko na mahaba na siya at maganda na siya tingnan. Ito po. Diba? Buhay na buhay na. Yan po siya. Dati hanggang dito lang po siya. So ngayon, humabang humaba na, mahabang humaba. At kung ito eh hanggang doon na, puputulin ko na naman to, imamarkot ko na naman siya at ilipat ko na naman ng ibang lagayan para magdami. Kasi gustong gusto ko itong plant na to eh. Gustong gusto ko yung ano niya, yung dahon niya, basta gusto ko siya. Kasi ano kasi daw to, lucky, lucky plant. Ang rubber plant. Yun din ang pagkakaalam ko, pero hindi po ako sure. Di ba? Sabi nila, lucky plant daw po ito sa bahay. At yung isa naman, at yung isa naman ipapakita ko din po sa inyo. Yung pangalawa kong markot.
Ito po, oh. Ito po yung pang last ko na markot. Madali siyang nabuhay kasi hindi ko siya nilalagay sa, ay nilagay ko po siya sa malilim na lugar. Hindi ko po siya ini-expose sa init. Kasi natatakot po ako baka mamaya magaya sa isa. Yung, yung una kong, yung pangalawa kong markot, nandun, parang mamatay kasi na-expose kasi po siya sa sun. Kaya ito, pangalawang markot ko, ah, pangatlo pala, itong pinakalas, hindi ko nilagay. So, mga twenty days lang yata, ito na siya, buhay na buhay na. Tingnan niyo po. O, di ba ang ganda? Tapos ito po, yung pinakalas, ay yung una kong, pangalawa pala, pangalawang markot ko, ipakita ko sa inyo, parang natatakot ako, parang hindi, ano siya, yung parang hindi, ang tagal niyang gumaganon, ang tagal niyang nagbo-bloom. Ayan, ipakita ko po sa inyo guys, halika. Ah, ito po yung minarkot ko, pangalawa. Siguro mga ano na po ito eh, mga two months. Hanggang ganito lang po siya, parang ano, hindi siya nagbo-bloom, parang mamamatay, going to die na siya. <laughs> Kasi nga, dati, wala pa po akong alam, pina-expose ko siya konti sa init. Yun pala, hindi daw dapat i-expose muna. Dapat, ilalagay muna siya sa malilim na lugar hanggat hindi pa siya nagbo-bloom. Kaya eto, magto two months na to, magti three months na yata to, and ito pa rin. Pero, tinatry ko siyang nilagay dito sa malilim para baka malay mo, eh, mabubuhay siya. Kaya ito, hinayaan ko lang. Ganyan pala magmamarkot ng plant tree na markot muna, tapos i-transfer mo dito sa lagayan at huwag expa-expose sa sun. Ilagay muna sa malilim hanggat hindi siya magbo-bloom. Pag magbo-bloom na siya, pwede na siya ilagay sa labas. Eh, pwede na siya expose sa sun. Okay guys. Yan po. Yan po ang minamarkot ko na naka-expose sa sun. Pina-expose ko agad. Ayan tuloy, hindi siya nagbo-bloom. Kawawa. Dapat pala talaga ilalagay siya sa malilim na lugar. Hmm. Kawawa. Pero hindi pa rin ako nawala ng pag-asa. Baka malay mo, magbo-bloom siya, mabubuhay siya. After, after fifteen days. Yung, ito po siya, yung minarkot ko na after five days, nilagay ko po siya, pina-expose ko po siya sa init. Ayan, ang resulta niya, hindi siya nagbo-bloom. Magto two months na. Tapos, yung isa kong minarkot, pakita ko din sa inyo ha.
Ayan. Iyan po ang isa kong minarkot. Dalawa sila nilagay ko. After minarkot ko, nilipat ko po sa lagayan. Tapos, nilagay ko po sa malilim na lugar. Ayun, nabubuhay siya agad. Nabuhay siya, bloom, nagbo-bloom siya agad. Ay, ganun pala ang magmamarkot. Hayaan mo sa susunod. <laughs> Alam na alam ko na ganyan pala ang gagawin. Hindi muna ilalagay, hindi muna i-expose sa sun. Ito yung pinaka, dito ako kumuha. Dito po ako nagmamarkot. Ito po yung pinakauna kong plant tree. Ayun. Tumubo na rin. Tumubo na, tumubo na rin yung ano, pinuput, naputulan kong, pinutulan kong ano, plant tree. Ayan, tumubo na siya. Hintayin ko na naman na maghaba siya. Ayan. Pinutol ko tatlo. Ayan. Maganda to pag mag-ano na no, maghaba to lahat. Tapos ito yung pangatlo. Hmm. O, di ba ang ganda? Yan. Ganyan pala ang technique pag mag-aano ka ng, magtatanim ka ng rubber plant. Puputulin mo lang yung puno, parang puno, tas ilalagay sa lagayan niya at ilagay mo sa malilim na lugar. Huwag painitan mo na hanggang hindi siya magbo-bloom. Pag makita mo siyang nagbo-bloom, ah, bago mo siya i-expose sa sun. Diba? Ngayon, may, ngayon, ano, alam ko na talaga. Okay guys, marami pong salamat sa panunood. Sa mga susunod ko na namang mga videos. Bye! Bye! Salamat sa suporta.